Sa mundong ito, walang sino man ang hindi gustong maging mataas. Kahit sa mga ugnayan sa pagitan ng mga kaibigan at mga kakilala o pag nakikipag-usap sa iba o nagtatrabahong kasama nila. Walang may gusto na minamaliit siya. Mas gusto ng mga tao na pinahahalagahan sila. Dahil dito, minsan, ang pakikipag-ugnayan sa mga tao ay nagiging mapanghamon at nakaka-stress. Ito rin ang pinakamahirap na bahagi sa paggawa ng gawain ng Ebanghelyo. Mabuting magbigayan at magsaalang-alang sa isa't isa. Pero kung ipagpipilitan ng mga tao ang sarili nilang opinyon, sinasabing ito ang tama o hindi iyan ang tama, maaaring magkaroon ng mga alitan at maaaring masaktan ang damdamin ng iba nang hindi sinasadya. Sinabi ng Diyos na ang pinakadakila sa lahat ay ang pag-ibig. Ang pag-ibig ay iniisip muna ang iba bago ang sarili. Ang puso na iniisip ang pasakit ng iba sa halip na isipin ang sariling pasakit ay ang puso ng Diyos. Mahirap tularan ang puso ng Diyos, pero dapat kayong magbago sa pamamagitan ng pag-ibig para makapasok sa kaharian ng langit. Kaya subukan nating maging pag-ibig. Kaya't kayo'y magpakumbaba sa ilalim ng makapangyarihang kamay ng Diyos upang kayo'y kanyang itaas sa takdang panahon. Sinumang nagmamataas ay ibababa at sinumang nagpapakababa ay itataas. Dapat kayong magkaroon ng mapagpakumbabang puso para matanggap nyo na tama rin ang sinasabi ng iba. Kung hindi kayo mapagpakumbaba, ipipilit nyo ang sarili nyong pamamaraan hanggang sa huli na maituturing bilang katigasan ng ulo. Pag trinato nyo ang inyong mga kapatid ng may kapakumbabaan, itataas kayo sa huli ayon sa mga salitang kayo ay itataas ng Diyos sa takdang panahon. Dahil nais ng Diyos na itaas kayo at magtagumpay sa pagpasok sa kaharian ng langit, nagbigay siya ng maraming katuruan tungkol sa kapakumbabaan.
Ang mga miyembro sa Zion ay inyong mga espiritual na kapatid. Hindi ito isang ugnayan kung sino ang nakatataas at kung sino ang nakabababa, kundi bilang magkakapatid, iyon ay pamilya. Kung may mga bagay sila na hindi nila alam, tinuturuan niyo sila. Kung may masarap na pagkain, ibinabahagi niyo ito sa kanila at nag-aalala kayo kung nilalamig ba sila o naiinitan. Ganito ang isang pamilya. Ang Zion ay dapat na maging isang mainit at komportableng lugar kung saan ang pag-ibig ng pamilya ay laging nadarama. Ang inyong mga kapatid ay mga kaluluwa na napakahalaga na niligtas ng Diyos sa pamamagitan ng pagsasakripisyo ng kanyang sariling buhay. Ang magiliw na pagtanggap at mainit na pagtrato sa mga miyembro na labis na pinahahalagahan ni Ama ay nakalulugod sa Kanya ng higit sa lahat. Nagtamasa kayo noon ng kaluwalhatian sa langit pero ibinaba kayo sa lupang ito at ngayon ay nahihirapang mabuhay. Pag dumarating kayo sa simbahan na pagod mula sa trabaho at isang miyembro na puno ng pag-ibig na tila katulad ng Diyos ang sumalubong sa inyo, ito ay nagpapasigla sa inyong espiritu at nagbibigay sa inyo ng enerhiya. Kahit na tila maliit na bagay lang ito, ang pagbati ng kaaya-aya sa mga tao ay nagbibigay ng lakas sa kanila at nagpapasaya rin sa kanya na bumabati. Lumalakas ang kanilang pananampalataya at nagkakaroon sila ng pusong puno ng pag-ibig para magligtas ng kahit isang kaluluwa. Gaya ng kasabihan na ang isang salita ay makakapagbayad ng libo-libong utang. Ang isang pagbati ay makakapagligtas sa kaluluwa ng isang tao. Para magawa ito, dapat niyong ibaba ang inyong mga sarili at maging mapagpakumbaba. Kung may kababaang loob kayo na kilalanin na mas mataas sa inyo ang ibang tao, natural kayong yuyuko at babati sa kanila. Isapamuhay natin ang ating buhay pananampalataya na nagpapakumbaba ng ating mga sarili at itinataas ang iba alinsunod sa salita ng Diyos. Ang pangangaral ng katotohanan ay pag-ibig. Pero ang pag-ibig na nagpapainit sa mga puso ng ibang mga tao sa pisikal ay dapat ding maging pundasyon nito. Mamunga man ang isang tao, kung walang pag-ibig, mabubuwal ito kalaunan.
Kaya sinabi ni Ama na mamuhay kayo ng nagkakasundo at nagkakaisa. Bilang mga anak na tinuruan ni Amang Ahnsahnghong, mangyaring maging magalang sa pagbati sa iba at magsalita ng malumanay at magiliw. Sa halip na gumamit ng mga salitang nakasasakit sa iba, pagaanin natin ang loob nila at pasiglahin sila, at magsabi ng mababait at mabubuting salita para palakasin ang iba at maantig ang puso ng mga tao. Sa gayon, mamumunga kayo ng masaganang bunga. Gaya ng ang lahat ng puno ay namumulaklak at namumunga pag nabigyan ng tamang pataba, ang mga miyembro ay nagkakaroon ng lakas at namumunga rin pag nakakarinig sila ng magaganda at nakatatabang salita. Pakiusap, sundin ang salita ni Ama at isagawa ang ebanghelyo na nakalulugod sa Kanya. Ang langit ay napakaganda at nag-uumapaw sa kagalakan na hindi mailarawan sa mga salita. Umaasa ako na kayo ay magiging mga anak ng pag-ibig na mamumunga ng masaganang bunga ng pag-ibig at tatahan sa kaharian ng langit magpakailanman.